Dapat bibili ka ng...
Kasi sinigurado ni Bobe na araw ng linggo, sigurado.
Hindi nga. Kaya nga iniisip ko yung Subway.
Ang sabi ni Emil, di ba sabi ni Emil, hanggang twenty-four pwede ko. Hindi na po pwede, sabi ko, gawin ng September.
Pagka hindi tayo kumain, napakaganda.
Ah, dito tayo.
Eh, kakain ka sa, ano, sa H O U K. Ah, uh, plato.
Ah.
Hanggang hindi kayo kompleto, hindi pa kayo makakakulit dito.
Oo, isa-serve muna din yan.
Uh, pagka sinabi start, yun. Pag nag-start kayo, dalawang oras lang. Na, punta kayo.
Oo.
Eh, doon sa Subway. Magandang kwento doon.
Eh, sabi ko nga kay Bobo, kami, kami dalawa ni classmate na rin. Pansit lang at pandesal, pwede na eh. Napakatipid yun naman eh. Ka, eh, ayaw namin ng magic sarap eh.
May sweet ba?
Sabi ni Bobe, eh, naintindihan ko yung
Ano lang, Skyflakes eh.
Wala.
kasi si classmate natin kay talaga kang gano'n ng mga edad, nag-iingat.
Skyflakes na lang.
Plain, plain na scatter.
Eh, totoo yun.
Oo. Twenty.
Magkano ba to?
Maganda ba naman ni Edmond?
Twenty-six.
Ano, mag-wish ka na. Simba ka. Edmond, basta gano'n na lang ha.
Po, ay. Apo.
Sasabihin namin kayo.
Sige po.
Ako bahala, gagawa tayo paraan.
Opo.
Dadaan pa ako kay Neneng. Kukuha ako ng pipino at saka lemon. Ang, ang mahal na pipino at saka lemon.
Baka makalimutan mo yung restaurant.
Hindi, classic Savory. Mamaya itatawag ko na kay Bobby yun.
Ah.
I-chat ko sa'yo. Tingnan mo sa ano ah, sa Facebook ni Linda. Napasubo ako rin niya. Yung lumang upuan ko, dinala ko sa Santa Clara.
Ah.
Pababalutan ko. Eh, makita ba naman, biyak din eh, putol. Hindi, hindi na po pwede. Di naghanap ako ng bago. Ayan.
Magkano?
Limanda. <laughs> Nasubo ako ah. Buti may pera.